Salve! Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Pao ng Ang Ligaya ng Panginoon Community. Samahan niyo ako magnilay habang nilalakad ang landas ng pag-asa dito sa Vatican City. Sa taong ito, ipinagdiriwang namin ang aming ika fiftieth anniversary bilang isang community. Milestone ito. At punong-puno ng pasasalamat lang ang kaya kong sabihin sa ating Diyos na gumabay, gumagabay at gagabay hanggang sa mga susunod pang henerasyon. Hindi po perpekto ang community namin. Alam ko kasi nandito ako. Isang taong magulo, makulit, mainitin ang ulo, questionable ang character. And yet, mahal na mahal pa rin ako ng Diyos despite and in spite of, of what I have done and what I can do in the future. Ganyan po ang katapatan ng Diyos na mapagmahal. Ang Roma po, bago po ito naging Christian nation, ito po ay tinatawag na paganong bansa. Hindi sila naniniwala sa iisang Diyos. Marami kasi silang sinasambang Diyos. Ngunit dahil sa pananampalataya, katatagan ng kalooban at katapatan sa utos ng Diyos ng mga unang Kristiyano, ipinamalita ang mabuting balita at ngayon ay isa ng Christian nation. Ito na po ang seat at ng biyaya at kapangyarihan ng Simbahang Katolika. It happened because there were servants who loved God so much that they were willing to give their all just to fulfill Jesus' instruction. Ganito rin po ang nangyari sa mabuting balita sa araw na to galing sa panulat ni Matthew twenty-two, one to fourteen. Tinupad ng mga tagapagsilbi ang pinag-uutos ng kanilang hari upang maimbita ng
Ang mga guest sa isang napakalaking selebrasyon. Napuno ang party place dahil patuloy ang pag-iimbita ng mga servants kahit ilang beses silang nireject ng mga taong inimbita. They were focused on fulfilling what God asked them to do. Pareho lang po ng ating pamumuhay. Hindi natin mararating ang ating estado kung hindi dahil sa kontribusyon ng mga taong nakapaligid sa atin. Isama mo na ang mga butil na itinanim ng ating mga ninuno, ito man ay mabuti o hindi mabuti. Kung sa tingin mo hindi man maganda ang katayuan mo ngayon, kapatid, may pag-asa ka pa. Sa tulong ng Espiritu Santo, kaya niyang baguhin ang ating kasalukuyang paghihirap basta't willing tayong isurrender sa kanyang karunungan at plano. Kung kinakailangan baguhin ang dating paniniwala at pananaw, ito ay ating gawin. Small positive changes backed by God's wisdom will eventually lead to breakthroughs. On the other hand, ang aking tinatamasang biyaya ay hindi dahil sa aking mga ginawa. Malaki ang kontribusyon ng mga taong nag-prepare nito bago pa mangyari ang lahat.
Sa aking mga magulang at kapatid na si Ate Grace na minahal ako ng tapat. Mga lolo at lola, pinsan at ninuno na nagpakita ng kabutihan. Sa community namin, mga leader na sumunod sa tawag ng Diyos tulad ni na Kuya Vic, Ate Agnes, uh, Ate Agnes Gutierrez, Father Herb, at ngayon ay nakita nila ang katapatan ng Diyos. Nandyan din ang mga malalapit kong kaibigan at mentors tulad ni na Carlos, Ate Beth Melchor, Titan, Kuya Ray Feria, Ampi at Ninong Ben na sinamahan, sinasamahan at gumagabay kahit sila po ay nasa piling na ng Diyos. Mga kapatid, sa araw na ito, ating alalahanin ang kanilang katapatan sa ambag sa ating pagkatata- pagkatao. You know, God used them to shape us of who we are right now. Send them a message of thank you for the love they have shared with us. Eventually, I pray na gagamitin ng Diyos tayo upang madala din natin sa ating ultimate destination ang susunod na henerasyon, ang makapiling ang Diyos sa party na walang hanggan. Amen. Kung kayo po ay nabless itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe. Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pao na nagsasabing, share this video to those people that you want to influence well. Like, share, and be a blessing to others. Tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Ciao.